Kaon tayo ng ice cream.
Kamot na ma.
Kahit napaos na, napagaw na.
Big win, big win, hallelujah.
Bibo? Ano be? Nasa si Diana.
Dugay kay mi mahalinan ay kay dugay kay niya sa Diana kay nasiya
Ano na?
Mga alas 6 na siguro
Itong paninda sa anak ko, guys.
Nasa kamay.
Ice cream sa night market. Nagtrending ito sa Facebook. Nagtrending ito, guys. Sobrang daming mga tao na namalit. Magpila sila, guys. Bagsak ang mga tauhan 40 or 50. Ang daming mga tao.
Go, go, sis MP. Big win, big win. Shout out yung mga nandiyan sa baba. Welcome, guys. Gamble, gamble, guys.
Nagtrending ito sa Facebook, guys.
Then, sa mukhaan na? Dar, nagkaon na ka ni Dar?
Sa gabi, start ng 7 AM, start ng 6 PM.
Wala na.
Makaubos kami ng 7 laton ng ice cream.
Big win, big win, sis MP.
Kahit paos na, paos na ko, kain gyapon ng ice cream.